So what's up, ito na yung continue ng ating pag-ano ng balat ng buko. Pagtatanggal ng balat ng buko. So papatuloy na lang natin. So yan. Yan, ganyan lang. So dapat maalis na muna natin tong kulay green para mas mabilis. Pag naalis na natin tong kulay green, mas mabilis na siyang mabalatan ng balat niya. Kasi yung kulay green, yan lang yung matigas dyan. Tapos yung parte dito, yung dito sa baba. So yun, natanggal na natin. <laughs> Pero yung iyo natin, ah, kompleto ba yan? <laughs> Wala yan siray. Matibay. <laughs> Yan, ah, ito. Napakarami niya, no? So pag parte na dito, malambot na talaga to, mas mabilis na siya. Kaysa dito sa kulay green, medyo mahirap tsaka masakit sa sa paghatak.
Okay, tigarado ko yun. Pwede magkaya. Ito nga ng green, tigarado ko na. Ki Papa, arkin, arlo yan. Siya kagat. Malinganiid talaga. Matatanggal ang ngipin. Iyo. Tiri ko. Teka magdinding. Alin mo nag-ano? Ay,
So yun, natanggal na. Malapit na, oh. So konti na lang. Yan, oh.
Ano, ano yan? Ha?
Yan o. <laughs> So, yun. Ito na yung finished product. Oh, yun. Buko na siya, buko. <laughs> Tapos, ito yung ano natin. Yan. Yan, yan, yan. So, yun lang. Bye-bye. Thank you.